Okay? So, maligayang pagbalik ulit sa channel ko. Ako si Kapaw Legendary. So, bibigyan ko kayo ng update kung ano nangyari kanina. So, pasensya na. Sobrang ano ko, ah, pagod ko. As if na pagod na pagod ako. Parang minadali ko lang yung trabaho ko para lang makalaro ng ilang oras lang yun. So, uh, actually, anong nangyari, bago ako mag-record noon, naka ano na, naka-Go Plus na ako noon. So, pagdating ng ano, ng two P M dito, talagang ano na ako, ah, naka-Go Plus na ako habang nagtatrabaho. So, okay. Standby lang muna tayo. So, ayan, nabalik ulit tayo. So, marami napapanood dito kasi nagtatagalog ako. Ayun ako. So, eto ha. Meron din ako si- isi-share sa inyo. Ah, hindi ko alam kung bakit eh. Imbis na yung ang topic ano eh. Imbis na ang topic Pokemon Go, nangyayari ang topic ano eh. Ah, parang wala na sa ano eh. So okay lang din yun. At least kahit pa paano, kahit nag-huli tayo dito para may iba naman tayo sa ibang channel. So, katulad kanina, ayun, ah, hatching na hatching yung babae. Sabi ko sa kanya, parang wala ka bang ano? Wala ba kayong kontrolado sa sa buhay niyo? Kung may allergy kayo, ba't kayo lumalabas kayo ng bahay? So, ang problema lang kasi sa mga tao dito, alam mo na pag may allergy ka, sa bahay ka lang. Hindi yung manghahawa ka ng ibang tao. <laughs> Diyos ko po. Alam mo na Uso ang sakit ngayon, maski summer ngayon dito. So, ay nako. At saka, ang problema pa dito, ah, marami nagkakasakit na tao dahil sa mga homeless din. So, ika nga ang mga tourist dito, sinasabi ko sa kanila, na kung pupunta kayo dito sa California or sa ibang U S, mag-face mask kayo sa public transportation. Hindi yung nagreklamo kayo na masakit ba mga tao dito? So, etong sagot ko. Ngayon, yung nga. So, minessage ko sa, nag-post na ako sa social media na kumbaga ba na kung, kung hindi kayo, kung hindi kayo ano, komportable sa paligid nyo, hindi na sana huwag kayo mag-travel dito. Eh sige, pinipilit niyo pa din eh. Siyempre, na nakikita ko na family bonding sila. Kaso, wag mong ano, wag niyong sakripisyo yung travel niyo <laughs> tapos magkakasakit din kayo. So, parang ganun yung nangyayari ngayon. Imbes na yung sinasakripisyo mo yung health mo, tapos sa bandang huli, lahat ng tao iiwasan sa'yo. So, uh, yun lang. So, teka, naka-on ba yung Go Plus ko? Alam ko naka-on eh. Parang hindi yata nag-ano to eh. Hindi yata nagsispin ng focus na to eh. Pag-or talaga itong Poke Go Plus to. Teka na bang ginawa ko? Okay naman ah. So, hindi ko alam kung bakit ganun. So, ayun lang. So, bilang, you know, bilang ako yung nakakaalam dito, kumbaga ba na, wala lang. Wala lang kontrolado yung mga mga government dito, hinayaan na lang yung mga tao magkasakit. Tapos nga, yung nga na-mention ko nga, iiyak-iyak kayo pag namatay yung ano nyo, yung mga pami- yung mga isa sa mga kapamilya nyo. Dahil Ah, masyado na paaga yung ano, masyado na paaga yung pagtanggal ng face mask dito. Yun ang mali nila. So, teka lang ah. Double check ko nga kung ano to. Kung na-spin ba ng... Hindi eh. So, ganito gagawin ko. Parang hindi ano to eh. Teka ha. Parang laki ng problema ng Poke, Poke Go Plus ko ngayon. Tingnan natin. Ayun. Kaya pala sabi ko parang ayaw <laughs> umilaw. Hindi ano, hindi nag... ah, usually nakikita ko sa screen ko eh. So kanina kasi kina, nakakonect to sa wifi. So kumbaga ba na paglabas ko ng bahay, wala na. Mali. So, kaya ako lumabas para gamitin yung ah, daily incense ko. Kasi kahapon hindi ko na nagamit. So sobrang exhausted ko kahapon. Parang yung nga, summer nga dito at saka madali kang mapagod. Lalo na pag nag, alam mo yun, kumikilos ka sa loob ng kusina. So sana, wala na nagpa-party-party ngayon. Kasi yung kapitbahay ko nagpa-party-party ngayon eh. So ngayon, pag-usapan natin to. Okay? Isipin niyo na lang, bumawi na lang kayo sa sa kung ano binigay sa yung nakuha niyong trabaho. Ika nga dito, sabi, sabi nga nila, magpasalamat ka na may trabaho ka. Hindi yung hindi yung pinapansin mo yung ibang tao na trabaho ng trabaho lang, ganun ng ganun. Huwag naman ganun. Kasi may rason naman yung yung ibang tao, kaya nagpupursige magtrabaho. Ay, kala ko wala eh. <laughs> Kasi pinuho yung pinto ko. Ayun tuloy, meron. So, imbes na yung nakakatulong ka sa pinapakita siya ng kapwa, yung kapwa mong katrabaho na nagtatrabaho kami dito. Hindi yung sinasabi mo sa ibang tao na na ano anong pake mo kung nagtatrabaho kami, eh ikaw. So, itong kabaligtaran nga, okay? Kung ikaw ay nas, nasisante sa trabaho dahil sa katangahan mo, dahil sa ang pride mo ay mataas, ayan tuloy, nasisante ka tuloy sa trabaho, eh, nakatangahan ka sa bahay. Tapos kung ano mo pinagsasabi mo sa asawa mo, mali yun.
Kasi, sa bandang huli, <laughs> titira ka sa ano, titira ka sa kalye, tapos manglilimos ka. Ngayon, ang ang kasamang palad pa sa'yo noon, pagtatawanan ka ng mga katrabaho mo pag nakita ka na, oh, ano nangyari sa'yo? Ngayon, nakatira ka na sa kalye dahil di ka nakikinig. Dahil gusto mo, happy goal ka lang. Ganon. So ngayon naman, talking about ganon, may kilala ko isang dating ka-roommate namin. So, nag-iisa lang akong Pilipino. Tapos meron kaming isang Koreano. Kasi yung isa, ano na, ah, pumanaw na. Yung pinakaunang roommate ko. Ah, pangalan niya, John Lee. So, rest in peace sa dating ka-roommate ko. Matanda na yun. So, eh ngayon, ang pumalit, si Tabachoy, yung puti. Ngayon, yung nalaman namin na wala siyang trabaho, nag-apartment ka pa. Yun, di ba? Tapos nakakahiya pa nun. Nanay mo pa nag, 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 nagbabayad ng apartment mo. Malaman-laman ko lang. So sa bandang huli, nakarma tuloy siya. O, kinuha tuloy siya ng magulang niya na, oh, sa sobrang katangahan mo, yan, kabobohan, palagi na sa ano, alam mo yun, kumbaga ba na, mag-ano ka naman, ilagay mo naman yung tama sa lugar ang sarili mo. Kasi dito, maski kasal ang mga lalaki, kasi gusto ko po, sige lang, wala lang, adik na adik lang sa laro. Tapos eh, nakakahiya pa sa mga, sa mga anak mo. Eh, sabi, ang tanda-tanda na ng tatay ko, naglalaro pa. Alam mo yon? Ay, ganun talaga ang buhay. Kung hindi ka aasenso sa buhay, eh, bahala ka. Basta kami, trabaho-trabaho kami dito, kita-kita ng onte, okay lang yun. At least, biyaya yun. Diba? So, katulad kanina, siguro, ngayon sa social media, <laughs> marami na naman siguro nagreklamo na kasi na hindi na naman tinurn on yung shiny ano, ah, yung shiny na, na event ngayon. Tinur tinurn on actually nila. Okay?
So, hindi to alam ng ibang tao na syempre, sa magandang loob naman, bilang ambassador na ano, ng community, yan napakita ko sa kanila na kahit wala ako, mag-enjoy kayo maglaro. You know? Hindi yung ano kayo. Ah, sabi ko sa kanila na na wala kayong trabaho yun. Kasi kung hindi, <laughs> maka-fard kayo nun. Dahil lang na naglalaro kayo ng Pokemon Go. <laughs> So may, naka, may naalala tuloy ulit ako. Isang tao lang yun. So, nakikita ko pa siya. So, siguro, unemployment siya ngayon, hanggang ngayon, dahil, yun nga eh, sa sobrang ka-pride mo eh. Diyos ko po, pinili mo pa yung Pokemon Go kasi sa trabaho. So, pwede ba ba ako magganto? Mag-raid? Ay, hindi na. Kasi nagamit ko na yung ano ko eh, free remote pass ko. So ngayon, bibili lang ako saglit, tapos balik tayo. Kasi ayoko magtagal sa labas eh. Alam mo yon. Dito, oh, talaga nag-ano kami. Nagko-quarantine kami dito. <laughs> Hindi kami nakiki-halubilo sa ibang tao. So, ma- mabilisan lang. Nakakatawa naman itong mga batang to. So, kanina pala, medyo hindi na ako nag-record kanina, madaling araw. Dahil nakahuli ako ng ganito ng shiny kanina. Eh, hindi naman importante yun. So, tinransfer ko lang. Pili mo ako. What's up?
What's up, bro?
Yeah,
How you doing?
yeah, that's uh, a dollar twenty-five. All right, thank you. Uh, maybe I'll see you tomorrow. <laughs> All right.
So, balik tayo sa ikot lang tayo dahil nakaharang na naman yung ano eh, yung, alam mo na, nakaharang yung, yung sidewalk na naman namin dito. Ay nako. Paano ko dadaan? Kasi ayoko dumaan doon. Tapos magsaserve yung <laughs> ano, waiter. Anak ng tipak ng mga to. Ano, wala naman tao sa loob ng restaurant nila. Diyos ko po, doon na lang yung pakainin sa loob. Laki-laki eh. So, hindi lang ano, ang restaurant dito kasi, ngayon, meron kaming dalawang hapon na, na meron dito parang sushi yata ngayon. Nagsaserve yata sila ng sushi. Tapos doon sa isa, ah, ano bang sinaserve nun? Hindi ko alam kung anong menu meron sila dun eh. So, hindi naman ako nakiki, alam mo yun? Ito mo naman to mga to eh. Tingnan ko nga. So, gabing-gabi na dito. Okay. Halos nagbukas ako. Walang katapusan kakasend. Okay? Walang katapusan. Sino ba yun? Ayop talaga yung kupal yun, no? Imbis na, kita mo yan. Ngayon pala ako magsasend. Okay. So, ito mahirap sa friend list ko. Buti na lang eighty lang ngayon. Kasi, gusto ko po kung kali, ni ano yan. <laughs> Hindi na ako makakatulog yan. So, tandaan nyo, piliin nyo rin tamang kaibigan nyo para hindi kayo masyadong <laughs> pagod na pagod. So, may nakita ko isang player ngayon na umiikot. Naglalaro siya. Ah, taga dito yon. So, ibang lahi. So, nag-grind siya. So, syempre, ito lang choice mo mag-grind sa gabi. Kasi, una sa lahat, ang pinaka unang grind mo kung mainit ay siguro alas singko ng madaling araw. Alas singko ng madaling araw. So, alas singko ng madaling araw hanggang siguro alas otso ng umaga, hindi na masama yun. Diba? So, So, oo nga pala, paalala ko lang sa inyo, maski isang kut-, maski na, ang, ang tawag, hindi ako gumastos kanina sa event dito. Dahil lang naman sa ano yun eh, sa research. So, yun lang. So, grabe itong mga taon to. Walang disiplina sa buhay. So, nakaka, ano yun, bad ano yun, ang tawag doon, <laughs> parang b- bad manners yun kasi dudura ka na lang sa ano, dito pwede kang kikita nun. So, <laughs> grabe yung mga tao dito talaga. Bilib na ako. So, ang, ang ano pa dito, ang, ang mga tao kasi minsan kasi, pag hindi ka pa natuto, hanggang hindi ka pa tinatamaan, go pa din. Go lang. Pero once na tinamaan ka, ayun na, umpisa na yan. So, syempre, kasalanan mo yun eh. Hindi ka nakinig. Hindi na, na-bored ka tuloy sa bahay. So, problema mo na yun. Kasi may experience ako niyan eh. So, yung nagka-ano dito, yung nagkasakit ako, ang quarantine ko, siguro, mahigit dalawang buwan. Hindi, ma- mahigit na lang. Two weeks lang yata yun. Two or three weeks lang. Pero ako, nagtatrabaho ako dun eh. So, at least ako, pumapasok ko araw-araw. Walang excuse yun. Trabaho ay trabaho lang. So, kung kayo nag-aaral, mag-aral kayo. Yung nga, sinabi ko to sa previous video ko, na kung ikaw ay bata-bata pa, mag-aral ka. Huwag ka mag, ano, <laughs> huwag ka magbubulakbol. Kasalanan mo yun pag hindi ka nakaano, pagtatawa lang ka ng mga kaklase mo. So ngayon, magsikay ka. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Uh, Oops. So, ayun lang. Ito, nakainis ako dito sa <laughs> Pokemon Go Plus ko. Pang-urot ng Pokemon Go Plus to. Kahit kailan, no? Ay, tatawid mo na ako. So, yun nga. Ngayon, medyo wala na tao dito sa labas. So, unti na lang. Dahil bukas, balik na naman sila sa trabaho nila. So, so sayang hindi ko ni-record yung kanina habang nag-grind ako sa trabaho kanina. Habang, alam mo yon habang nagtatrabaho ako. Tapos naka-Go Plus. So, uy, tataka ako. Ano ba tong Go Plus to? Okay pa naman yung... Pero pag chinarge ko naman kanina, okay naman. Pang-orot talaga, no? Kung kailan nandito na ako, doon pang gag ano, ng Go Plus to. Oh. Tignan natin kung... Okay. So, marami din nagreklamo pala sa mga taga-Australia na yung nga, kumbaga ba na, nag, yung Go Plus hindi din gumagana. So, ewan ko. Maraming kaartehan kasi itong ano eh, Pokemon Go eh. So, anong klaseng Pokemon Go yun? So, ito nga, pag-usapan na natin to. So, kung maglalaro ka lang ng Pokemon Go, ano, Ah, uh, ba't, ba't pa kasi meron nalalaman ng limit-limit lang? Kung ako yung, kung ako yung ano, kung ako yung nakipag-usap doon sa uh, Niantic, wag naman ganun. Hindi yung dahil lang may limitado na naman pala panghuli, ganun ganun. Anong pakinabang nun? Kasi may kilala ko ibang tao, talaga nag-grind. Talagang halos nag-grind, lalo na sa gabi. Saan ka makakita nun? Grind kung grind. Talagang huli. Tsaka <laughs> spin ng posta. Paano pa yan kung ano, marami na nag-quit yan. So, mawawala kayo tuloy ng mga sponsor yan. Isa sa mga sponsor ng Starbucks, ano, ay Niantic. So, so dito nyo, alam ko lang ha, kung alam nyo na to. So, halimbawa, kung ano yung sponsor ng Niantic, halimbawa, depende yan kung may nakikita kayo sa ah, ibang, ano, ah, kakaiba doon sa Pokestop. Pag may nakita ko sa pinakababa, teka lang, huliin ko to. Ayaw kasi magpahuli to eh. So, hindi na ako dumiretso doon sa kabilang Starbucks. Yung across the street kasi mga lasing, <laughs> mga, yung tawag doon, mga lasing na yung mga tao. So, hindi ko alam kung ano pa yung sponsor ng Niantic eh. Kasi makikita mo naman sa focus sa ano yun eh. Tignan ko. Ayun na, makikita niyo sa ilalim ng, hindi, ba't ay pindutin yung Starbucks? Ayun no. Ang pinipindot yung kabila. Ah, teka, teka, teka. Hindi. Nakita niyo yun? Pinipindot ko pero ayaw. Teka. Yung kasi pinipindot eh. Yan. So, kung makikita niyo ng ganyan, tapos yung ilalim nun, sponsor na yon. So, depende kung anong sponsor nila. Di ba? Ngayon, hindi ko alam saan ako maglalaro bukas. So, hintayin ko muna yung, ano, yung AirPods ko. Darating bukas kasi. So, shoutout sa AirPods ko. Nadalaw. So, Sarado na yung katabi namin. Usually late to eh. So, tingnan natin to. So, total, one oh six. So, so ano lang yun. Apat lang yun. Okay? So, mapapanood nyo naman sa previous video yun eh. So, yun nga. Ay, buti na lang ganun. So, so check ko yung Poke Go Plus ko. Baka tingnan ko kung baka kailangan i-charge. So, yun lang. Hanggang dito na muna. Kasi banda doon, ano, lasing na yung kapitbahay namin. So, nagpapatugtog na. Ito yung ano, ito yung na, nasisante sa trabaho. <laughs> Hindi ko alam kung anong lahi ito. So, mga tao dito mahilig ano eh. May mahilig uh, magiinom, mga lasinggero. Ay, ganun talaga ang buhay. So hanggang dito na lang. So huwag niyo kakalimutan mag-like at subscribe sa channel ko at paki-hit na lang yung bell notification para ma-update kayo. At punta kayo sa social media ko. Doon niyo malalaman din na nag-upload na ako. Okay? So, paalam muna.